Guys, mag-start ako ngayon magmukbang kasi bago pa na ako sa YouTube. Now, let's eat first. A S M R mukbang. Yummy. Red lang po ito lahat. Baka po isipin po ng iba, beer po yan. Sito lang po yan. It's so yummy po. Sponsor ko po itong Rimbigat. Di po siya masyadong sikat. Tama, marami po siyang cheese. So, pa, marami po din itong cheese. Mm. Mm. Cheesy po ang ating labi. Teka lang. It's so hard, guys. Ang daming laman.
Magbawas na ako, oh. Mga nahulog ko kasi habang nakain ako. Ano ba yung langaw na to? Sana po guys, masuportahan niyo ko. Kasi isa ko pong account, ay, naban po sila, po may mga bata po dun naka, nakawalang suot, tapos ga-open nila yung account ko ngayon. Tapos nag-post na nag-post, ayun. Ngayon po nangyari. Kaya nga, ubusin ko muna ito. Kahit mga masabi na ako sa inyo. Same as I'm new within this content creator sa YouTube. Hindi pa po ako, yung walang mic po. Wala pa po akong mic. Kasi, wala pa akong pera. Kaya supportahan niyo ako. Para wala magkapera ako, marinig na yung pag, um, pagkain ko. Five minutes na tayo nakain, di pa rin, oh. Three pieces po kasi yan. Isa, dalawa, tatlo. May lumigas na dito mo. Tanggalin natin. Mm. Paubos na. Paubos na ako, guys. Narinig niyo ba yun? Last two na lang eh.
Sarap. For more exciting videos, please, please press the like button and then subscribe. And huwag niyo kalimutan pindutin ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga uploads ko. Bye-bye! See you next video!